Kahit ilang taong ka na nagche-church dyan at hindi nagmamanifest, hindi talaga magmamanifest ang banal na espiritu sa isang katawan ng tao hanggat naandyan yan. Hindi mo sinusuko. Makikita ng isang Kristiyano kung ano ka pag solo ka.
Yun! Makikita ang isang Kristiyano kapag siya'y nag-iisa.
Oo.
Kasi pag marami, pwede kang magpanggap eh.
Oo, tama.
Oo, Oo, wag ka lang, Wag ka lang umimik na, tapos kunyaring ganun-ganun ka lang, kunyari, oh, hindi ka na mahalata na wala kang alam eh.
Malalaman mo kung mag-iisa ka lang. Tingnan natin. Oo.
Oo.
Pero, alam ng Diyos yan.
Oo.
Ano yan? Putik yan! Naku!